Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang tuloy na tuloy na ang kasalang Derek Ramsay at Ellen Adarna. May nakakaintriga kasing picture na ipinost si Ellen kung saan makikitang may hawak siyang wedding dress. Simple pero giveaway ang caption na nilakip niya. Fitting. Matatandaang isang buwan matapos maging malapit sa isa't isa nitong January ay kinumpirma nina Derek at Ellen ang kanilang relasyon. Di nagtagal, sinundan yun ng proposal ni Derek. At kamakailan nga, namanhikan ang partido ng Fil-British actor sa side ni Ellen sa pamamagitan ng Zoom. Mismo ang ina raw ni Derek ang nagpumilit na sundin ang nakaugalian ng tradisyon ng mga Pilipino. Ang pamamanhikan. Minsan nang nilinaw mismo ni Derek na itong taong ito ang takdang kasal nila ng kasintahan. Kung papipiliin daw si Ellen, isang simpleng kasalan lang ang gusto niya. Hindi binanggit ng couple kung sa Maynila gaganapin ang kanilang pag-iisang dibdib o sa Cebu na home province ni Ellen. Mga ilang taon kaya ang itatagal ng relasyon nila? Comment down below. Anong masasabi mo sa balitang ito?